Hi guys, good afternoon. Nandito po ako ngayon sa ating pong binisita ko po itong ating tanim dito na ay binhi. Ano ba yan? Seedlings. Ayan po, oh. Ang dami po niyan. Ito po, hindi pa tumutubo pa lang, mga sili po ito. Ayan. Ano po ito? Ito, ampalaya. Ayan, tumutubo na sila. Ito po yung iba, oh. Oh. Nga pala, kung nais nyo pong magtipid ng seedling bags, ito po. Alam nyo po ba ito? Ito ay bulo na pinagputol-putol ko, oh. Tapos gagawin po siyang, imbis na bumili ako ng seedling bags, ito na lang po, mas marami pa. Pinaghalo-halo ko po yung lupa na ano, chicken manure at saka lupa. Ayan po siya, oh. Dami po. Binisita ko po kasi ang lakas ng ulan kanina. Eh, tiningnan ko rin yung mga kambing. Dito yung kambing ilalim. Ito po yung bukid na tinatamnan. Ano, tatamnan. Ayan. <laughs> Ayan, kita nyo sa likod ko. Ayan, oh. Oh, ayan yung bukid, oh. Ayan. At malapit lang po yan dito sa kubo, hindi pa po tapos. Yung kambing ko pala nandun sa silong. Ayun. So, yan lang po mga viewers. Alam po ninyo, naranasan ko po maging mahirap, farmers. At ito pong pag-YouTube ko ngayon eh, YouTube channel ko eh, kapag ito po ay pinagpala ni Lord, tayo po ay tutulong din sa mga mahihirap. Naluluha po ako dun sa napapanood kong video na maraming mahihirap na tinutulungan sila Kalingap. Yung Kalingap po na vlogger at saka si, sino yung isa, si Kuya vlogger din po yun na natulungan niya si Rica, no? Sa loob lamang ng 2 araw eh, umabot ng million views, ha? Kasi nga po napakaganda po talaga yung tumulong tayo. Napakarami kasing vlogger ngayon, mga successful na vlogger Mayayaman na, pero hindi maalalang tumulong. Kaya hanga po ako dyan sa Kalingap na yan. <laughs> Hindi ko man po Kalingap Rab yata yun. <laughs> Eh talaga namang nagkaroon tuloy ako ng ano ngayon na sabi ko nga, sa bagay ito pinapanalangin ko po, kaya tulungan nyo rin po ako sa akin pong mga ina-upload. Yung pang hindi po nakapag-subscribe, nag-subscribe na po kayo. At and then pindutin ang notification bell at likes, yun lang po, malaking tulong po yun. Dahil ito pong pagbablog na ito ay loobin ng Diyos, maging charity po ito dahil nais ko po talaga tumulong. Sa parte po ng Bicol, mga ka-viewers, napakarami pong mahirap doon. Dito sa Kailocanuhan meron din po, pero bibihira po dito. Napakarami po Bisaya, Bicol. Kasi ako po Bicolano, lumaki po ako doon kaya marunong po ako magtanim. Ganun po ang buhay sa amin. Coconut and mabuti kung mayroon kang lupa na sarili. Kaya nga nagsikap ako na mag-vlog. Ang talent ko nilalabas ko na. Kasi bata pa po ako, nagkukumpos na ako ng kanta. <laughs> At ngayon po, sa edad kong ito, nilalabas ko na po yung talent ko para makatulong din sa ating pong kapwa. So, purihin po ang Diyos at huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe, huwag niyo pong kalimutan mag-like sa ating pong YouTube channel. So, mabuhay po tayong lahat. Nandito po ako ngayon sa tuktok ng bundok. <laughs> At ngayon dahil paggabi na, ako po uuwi. Shout out nga pala kay Ma'am Reggie Kilpatrick, kay Eileen Vlog, Charis and Eileen Vlogs, and sa ating pong host si Mark D. Gutierrez, na sila pong mayroong malaking naitulong sa akin dahil po lumaki po ang aking pong bahay dahil po doon sa paangatan, <laughs> lapagan. <laughs> Umabot na po ako ng 1,540 subscribers sa loob lamang po ito ng 3 buwan kasi March po ako nag-start mag-vlog. So maraming marami pong salamat pala sa mga viewers. Kundi dahil sa inyo, hindi po mararating yung pong ating pong subscribes na ganun. So Binabati ko pong lahat ng magandang hapon. Huwag po nating kakalimutan ang buhay. Sabi nga, ay weather weather lamang, no? Pero nagtitiwala po ako sa salita ng Diyos na we are destined to reach. Sabi po dun sa Ephesians. Nasa tao lang po ang gawa. Kaya kung may talent po kayo, yung mga small vloggers, ituloy lang po ninyo. Darating pong araw, makakamtan nyo rin ang inyong pangarap. Tayong lahat, no? Kasi ako nga po, oh, hindi hadlang yung edad ko na ito, ako po yung nagba-vlog. So, tumanda man po tayo at hindi na po tayo makalakad ng husto, makikita pa rin po natin yung pong ating naiambag sa YouTube. <laughs> Purihin ang Diyos. At salamat dahil may YouTube. Dahil kung wala yan, hindi ko po mailalabas ang talent ko na pagkanta, paggitara, and songwriters po, mga kapatid. So, sisikapin ko po na mapaganda ang ating pong content, no? Para po sa ikasisiya ng marami. So, yun po. Salamat po sa mga tumatangkilik ng aking pong upload ng mga kanta. Mga compose ko po. Salamat sa inyong lahat. Mabuhay tayong lahat at God bless po sa lahat. Binabati ko rin sa shout out sa aking anak na nasa Canada na mayroon na rin pong pamilya, si Paul Christian, si Tenten, ang kanyang asawa at ang kanilang mga anak. Di ko na mabanggit ng tatlo niyang anak na prinsesa ng kukyot, si Pauline, si Alexa, at yung pang isa, na Merry Christmas advance. <laughs> Malapit ang Pasko. Good afternoon.